<laughs> Yo yo, what's up, what's up mga kaparotpot? Magandang magandang umaga sa inyong lahat, no? For today's video, samahan nyo ako at i-update ko na kayo ngayon sa aming munting manukan. So ayun, so maraming nagbago, so kaya magugulat kayo sa makikita nyo, no? So sara, samahan nyo ako, punta tayo doon. Let's go!
Enjoy this video!
Disclaimer, no animal harm in the making of this video. For entertainment purposes only. Thank you. So ayun ako napapansin nyo. Ayun ako napapansin nyo. So wala na yung kalahati ng manukan. So naurong na siya doon kasi gagamitin na tong parte na to. So ayan. So yan na yung bagong update natin ngayon sa manukan. At napapansin wala na yung kubo dito. At open na talaga dyan. At doon na. Tara, pasok tayo doon. Tingnan naman natin doon sa loob. Ayan o. So, ayan o. Taran! So ayan o. Oh, Wasalak Game Fowl Backyard. So ito na yung loob natin ngayon, oh. Oh. Ayan, oh. Medyo magulo pa yung pagkakasalansan kasi hindi pa tapos. So nag-aayos pa rin kami hanggang ngayon na para makamada ng maigi, para medyo lumuwag-luwag naman ng konti. So, siyempre para lumuwag, nagbawas na rin talaga kami ng mga manok dito para uh, yung space eh, makamada namin ng maayos. So, ayan, oh. So araw-araw kapag walang pasok, punta dito. Tapos ito na yung ayos natin ngayon ng ano. Ito na yung ayos ng ano natin. So, ito yung area ko. Ito yung kay sa kumpare ko. Ayan. So dito pinagsiksik-siksik na lang namin, no, para lang kumasya. So ito na yun. Ito na yung ayos. Oh. Ayan, medyo magulo pa. Ayan. Pero luluwag din to pag naayos na. Ayan. Ayan na yung apartment. <clears throat> So unti-unti rin, unti-unti rin na maayos din to. O, susunod na mga araw o linggo. Ayan.
Ayan yung ating mga stag natin. Ayan. Malaki lang to. Malaki pero bata pa to. Ayan, mga ano tayo ngayon, four months, three months. Ayan. So, babawas din tayo para lumuwag-luwag, no. Kasi meron din tayong uh, <clears throat> bagong uh, para mapipisa, kaya kailangan naman nating bigyan ng space. Ayan. Mabilis ang update lang to dito sa ating ano, no, munting uh, manukan, no. So ayan na nga yung nangyari ngayon sa manukan natin. Kalahati na lang. So lumiit talaga yung space, pero pasalamat pa rin tayo kasi uh, hindi pa nila ginamit yung kabuuang uh, parte ng lupa. So kaya ito, naurong lang yung kalahati gagamitin na. Kaya thank you pa rin kasi kapag manok pa rin tayo kahit papaano. Medyo adjust nga lang ulit. Mag-a-adjust lang tayo para ma ma makamada ng maayos, magkasya lahat ng mga manok. So yan. Uh, shoutout nga pala sa lahat ng mga supporter ko dyan, no. Na kahit papaano, no. Pasensya na kayo, wala tayong update. Tagal kong hindi nakapag-upload, ngayon lang ulit ako mag-upload. Kasi medyo busy talaga. Uh, tsaka maraming mga pagsubok na dumarating sa buhay. Uh, pero hopefully sana soon uh, maka ano rin tayo, matapos din lahat, makapagsimula tayo ng mga bago para makapag-update ako lagi sa inyo, no? So yun lang muna yung ating magiging update ngayon, no? So pasilip ko na lang din sa inyo yung mga alaga natin. Ayan. Oh, yun, no? Welcome daw. Ayan, ito. Ito yung ating mga alaga. Yung mga stag. Yung mga stag na to mga nandito. six seven months na yan. Tapos ito yung ating uh, winner. Ayan. Tapos yung anak niya, ito stag din. Mga eight months na to. At ito yung ating mga sisiw. Ayan o. Ayan o, mga bagong stag natin, o. Pumpkin. Yung mga pumpkin sweater natin. Ito. Ayan, ating pumpkin sweater. three months. At yung ating mga babae. Marami tayong mga babae dito. Magbabawas tayo ng mga babae kasi sobrang dami ng mga pullets. Mga pullets natin. Mga kakerel. Ayan. So, at dito, meron pa tayo dito mga sisiw. Yung mga sisiw dito, binaba ko yun. So, yun o. Ayan o. Ayan, going to four months na yun. four months. four months. Ayan pa. Ayan. Ito. Ayan.
So, yan lang muna yung update natin, no. Yan. So, sana soon makapag-upload na tayo palagi. So, sana salamat pa rin sa lahat ng mga uh, manonood, no? Tsaka sa mga sumusuporta sa atin. Thank you so much. Sana hindi kayo magsawa. At soon sana makapagbalik na at makapa, makabalik na tayo talaga sa pagbablog, no? Na makapag-update ako sa inyo lagi-lagi na. So, ngayon yan lang muna yung update ko. So, dito na lang muna. Bye-bye. Kita ko lang muna ulit sa inyo, no? Pasilip ko sa inyo. Ah, pasilip ko sa inyo yung labas. Ayan. So, ayan. Yung ating wasalak. So, meron pa tayo dito yung isa. Yan, hanggang dito na lang kasi umuulan na. Maambon na naman. Bye-bye.